Hi mga kayads! Welcome back na naman po sa aking channel and gagayak na naman kaming mag-anak, kaming lima, nina Papay, Kuya, Kenpay, Kian, Daddy, and me. It's a Friday today guys and magdi-dinner kami outside. Pupunta kami ng SM Seaside para i-treat kami ni Papay sa Chilli's restaurant. Parang US yata yun na restaurant na nag-branch out sila dito. And done na ako guys, kanina pa. And ito lang yung pa-outfit natin. Ayan, naka-stripe lang ako guys na I think this is Regatta or ano ba to? Hindi, ano bang brand to? Nakalimutan ko. Bigay ito sa akin. Hindi, actually, nakuha ko to kay Nang Berna, who's in heaven. Thank you so much, Nang Berna. And pinarisan ko siya, of course, ng black na shorts. And yung gagamitin kong bag, itong MK ko na sling bag. Wala pang laman. And I'm using this Revlon. Revlon. Ano ba yan? Saan ba dito yung Revlon na brand? Basta Revlon. Ang size niya is 45, 415. Bigay ito sa akin ng aking bilas si Armin. Kasi nga guys, a couple of weeks ago, days ago, naging okay na rin kaming lahat ng side ng asawa ko. Thank God. So, binigyan niya ako ng Revlon. Ayan pala, Revlon. And then yung sister-in-law ko, binigyan niya ako ng Maybelline. Maybelline na Maybelline New York na Master Blush. And ito yung ginamit ko dito sa ano ko, blush on ko. Highlights. And then ito yung ginamit ko na eyeshadow. Maganda siya guys. Maganda siya. So, paalis na kami. Ano ba bang kulang? Ay, kunin ko yung aking charger kasi ano na, lowbat na naman ako guys. And after naming kumain guys, meron kasi akong upcoming na award guys. Top TM ako, top team manager ako for the entire quartile 4 sa TDCX. So, meron akong award ngayong March 29. Ang pera ko kasing makukuha nun guys is ipangbibili ko sana ng microwave. Eh may nakita si Papay kanina sa SM Seaside na microwave. So sabi niya, ma, borrow na lang muna kayo sa akin. Bayaran niyo lang ako pagdating ng pera niyo. So yun din ang gagawin namin tonight guys. Bibilihin ko na yung microwave kasi kailangan talaga namin yan guys. Especially, mahilig kaming mag-init-init lang ba ng mga food, ganon. So need talaga namin yan. So samahan niyo ako as we go to SM Seaside today. Babush! Guys, so we're here at SM na naman. Kahapon nandito kami. Ngayon naman, balik na naman kami dito. We'll try the Chilli's restaurant guys kung, or mga yads kung okay ba.
Check namin dito sa SM Appliance, guys, yung bibili namin na ano, microwave. Kung matutuloy si Papay na magpapaborrow ng money. Guys, eto na siya. White yung pipiliin ko kasi mas maganda, mas dainty, and madaling linisin. 3,300 lang siya, guys, naka-sale. O, diba? <clears throat> So, eto. Gagamit talaga nito sa amin. Ayan. Maliit lang siya, pero okay lang. Kami lang namang tatlo eh. We don't need a big one. Kaya siya mura, guys, kasi hindi siya digital. Nakaganyan lang siya. Of course. Ayan.
Ah.
Kami sa video. Hi guys! Hi mga yads! Siksiha atong bayana, no?
Unsa?
Itong taon Jollibee.
O kita.
Open kayong tutoy.
Busy ko video.
Ganahan ta ko mosakay dito sa BYD.
Sakay.
Eh, wow ko papa nimo.
Sus. Saman.
I'm hungry.
Video na lang ang istorya nimo.
So going to Uniqlo, Uniqlo. Uniqlo, Uniqlo.
Uniqlo.
Uniqlo. Because magtitingin-tingin kami ng white shirt ni Kian. Kasi nga pagdating nung 9K niya na subsidy, I'm gonna buy all those ano, yung 2.5 doon is I will bayad para sa enrollment niya for next school year. The rest is uniform, t-shirts, kasi papalitan ko yung t-shirts niya ng white na Uniqlo daw. Kung meron, kung masyadong mahal, wag naman. And hinubad ko yung aking ano guys kasi masyadong basa yung buhok ko. And nagpicture sana si Kian sa aming dalawa doon. Kaso, ang laki-laki ko nun guys. Uy! Ala! Don't tell me, nidako na sad ko. No way. No F way.
Gutom na ba ako, guys? Gigutom na ko.
Na taas.
Ang Uniqlo dad, nasa taas? Ah, na ako nasa taas. Okay. Follow the leader. Let's follow the leader, follow the leader, follow the leader, leader, leader.
Ayaw sa mo no.
And dinoble ko yung aking kwintas. Hindi ko nilagay yung aking pendant na face ni Papa Jesus. Ginanon ko lang siya.
Kanang ko to Uniqlo kay crew neck sila.
Clue?
Crew neck. Ana.
Ah, crew neck. Oh. Nindot na siya. So guys, papunta na kami ng Chilli's. And iniba ko yung aking hairstyle. Gusto ko yung may pabangs-bangs ba para bata tingnan. And nandun na sila Kenpay. Punta na rin sila doon kasi dumating na sila. Medyo na traffic daw sila, guys. So, off we go to Chilli's.
Kumot-kumot lagi ko tong iya simod yun. Wala.
Kenpay is here. Kompleto na kaming lima. Wala pa yung orders namin, guys. Ito pala yun.
Ay, di ko pwedeng try.
Ay sa kay kamot gyud.
Papa, guys, ano si Papa?
Olo kadaghan.
Eh, hatag ni Papa uban doon.
Ano mo, Inday?
Country fried chicken.
Country fried chicken.
Itong kita na to sa Lantaw.
Ah, Ilfonso? O, niyon sama siya nimo.
Ay, mo din ka president. Like, walay dito ko bugon ka ito. Buwang nga gede mo eh.
So, kibaw di ka ng bugo.
Oo, ka ba na bugo? Pero,
Ah,
kaya man nila mo pagkwila o kuan. Ibaw na bugo na initabo ato.
busog ka, no? Grabe. No kabusog. Super. Ko kabusog, guys. Ang sarap ng Chilli's. Sarap gyud diri, guys, sa Chilli's. In fairness. Picture sa ta. Koy, picture ta ba, pay? Ha? Wala daw, guys. Diretso na kami sa SM Appliance para bilhin ang aming microwave. My God. We will bring home our new microwave na American Home. American Home, here we come. Haba na naman tong aking bangs, oh. So guys, andito naman kami sa Yaw Yaw. Ayun si Inday. Ako ayaw ko ng Yaw Yaw, <laughs> guys. Hindi ko siya bet. Masyado siyang matamis. So sorry sa akin ang Yaw Yaw. Di ko.
Di na ko bet jud mukha og ice cream ron. What? Ayoko ng ice cream ngayon, guys. Di ko bet. Sila lang. Ito na yung aming bagong microwave, guys. Binili na namin. Thank you, Papay, for this. Madadala ko na to sa bahay. We opted with white color.
Ang
Yung nadala pala dati ni Papay sa bahay, black yon. So ngayon, yung binili namin is white na.
usa daghan kay na.
So from 3,300, guys, naging 3,165 na lang siya. Isn't that amazing?
Kasirol na bukal.
Open natin, guys, para ma-check daw nila. Excited ako nito, guys.
Oh, so kasirol ka na. Mga 3 minutes lang diri. Wala lang
Dali lang. So ito na siya, guys. Testing na siya. Ayun. So ayan, yung plate niya. Maglimpyo mi ana dong, hanaon lang, tanggalon lang.
Yes, ma'am. Then cotton kan, ma'am.
Cotton lang ang itrapo. Cotton nga cloth. Nindot siya kay sakto ra gyud kay siya namo kadak-a. Mao man din ning gidaan nilang Papay sa amoa. Nya na iuli lang to niya.
Mo na mo ipuli sa kuan.
Ganda.
Rice cooker. Ang rice cooker ato dito sa lamisa.
Timer.
Ha? Di, ang rice cooker dito sa kusina.
Naa siya tangtanguno din, ma'am.
Ah, na siya tangtangon. Ah, sige. Kami lay tangtang dong.
Misiga naman siya, ma'am.
Sige ra.
Ano sa painitan, ma'am?
Nya kini siya dong power.
Yes, ma'am. Kaya defrost, ma'am.
Defrost dad oh, mag-defrost dad.
Oh, kubaw na ko.
Ya kana na.
Di ka kinahanglan mag-defrost kay natay daghang tubig.
Tubig naman siya gamitin basta Pinoy.
<laughs> So we like it, guys. Meron na talaga kaming microwave in the market. Nindot ba ning nga brand dong?
Yes, ma'am. Sila po ni siya American, ma'am. American, ma'am. Sige kagawas din.
Ah, okay.
Basta pan.
Basta may nani. Maliit lang siya tingnan, guys, oh. Pero para sa amin, tatlo lang naman yan. So, ang dami pa dito, oh. Ay, asa inyong gipalit ganina, day, carrier? Dire? Ato? Dito, bumili siya kanina, guys.
Ah, okay. Duha na day sale ni namo da. Daghan ang aircon diri, guys, oh. Thanks, Papay. Thanks. May discount pa jud, guys, na 200 pa extra. Oh. Saan ka pa? From 3,300 naging 3165, ngayon naging 2,900 na lang. For a microwave oven.
Ato ko niya buntag.
O, di ba? So, ang babayaran ko kay Papay, 2,900 na lang. Oh.
Wala may solar.
So, yung 5,000 ko na award, meron pa akong natirang 3,000, oh no, 2,000.
Balik yun. Balik ba?
Balak kong bilhan ng electric fan sa baba.
Klaro gid laboratory.
Pay, so kato akong madawat, napa may sobrang dos, ipalit ako electric fan sa silong kay ilisan to na akong ako butan ako sa kwarto.
Daog ang liver kaniya. Sikit mo gito.
Para si Kian, adto na baya siya mag computer sa taas.
First quarter ba? Sikit ito.
Di na siya mag aircon aircon, mag electric fan laman.
Salida ko.
Di ba, dong?
Di sa'yo
George, mo rin, George, oh.
kuya ko tang
Taas ng music. Uy!
nindot yung depensa, uy, grabe. Good kayo.
Yan si Daddy.
Kasama sila sa restaurant.
So, ayun na guys, na-approve na yung 200 additional. Yun na yung sa amin, guys. Payment na tapay. Ay, bayad na tayo. Bayad na tayo. And so guys, that's it for today. Kuha na namin yung aming microwave oven. And I'll end na my vlog, guys. I'll see you guys again on our next vlog, people. Ingat tayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon.
Ito, pandara.
Ay, hindi pinaandar ang aming escalator. So walking, walking kami dito, guys. Babush!